Ito yung mga native, native pig. So, mahigit forty. Nag-umpisa lang sa trio. Isang lalaki, dalawang babae. Ayun. Ang dami na nila, oh. Doon. Dito. Papasok sana ako kaso walang mangangagat sila eh.
Ilan?
Oh. Andun yung lalaki, nangangagat yun. Baka naman basit, tama pa na yun. Na? Tumanti ka na na, tama pa na yun. Oh. Andito yung lalaki nangangagat. Kaya kailangan ng tungkod. Luh. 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 Dito yung lalaki. Ang taba dati yan eh. Pumayat. Oh. Ayan, kapatid ko, si Colonel. Colonel Haron Pagador. Colonel ng Police. Sa kanya lahat to. Pero may apat tayo na yung mga kulay puti. Mga native babae. Sa kanya, forty. Pati maliliit.
Amo mo iparis at tamangan da kagatin mo na mga ipos dan.
Ang dami.
Kamang
Two days silang hindi kumain ng darak sa mais na ubusan. Kasi isang kaban sa isang araw. So ginawa namin, nag-ano kami ng ano, napier.
tatang na amin ni Dan. Kaya sir, nagkita pa yun.
Saka yun, <laughs> gabi.
Hala!
Yung tawag namin, binugbog. Nagluto kami. Dalawang talyasi sa isang lutuan. Ngayon, nakabili ng kapatid ko sa Tuguegarao ng ano, darak. Darak ng palay. Ayan.
Oh, apa yung ba?
Matapang yung lalaki.
Ate pada na nga naman kinagat naman yun. Sabi ko nakmanan, apon yung antela ko may batang di dakkel nga bulan. <laughs> Naghanap ng ko mga bihasa na siya.
Oh. Ang tataba. seventeen lahat yun ano, babae na buntis. <coughs> Medyo may kaliitan kasi yung iba, kasi inbreeding. Pero may <laughs> apat na ano, lima na babae na ano, na hindi nila kalahi. Ayun, yung mga puti. Native din yan pero kulay puti. May isang babae na eto, native din to, hindi na kapatid ng mga babae na yun, yung mga puti. So kung nanganak in seventeen, di pagpa <coughs> pagpalaki mo lima hanggang sampu, average pito. Tayo seventeen. <coughs> Problema na sa dami. Kung saan ko ng pagpakain. May, may mga ano, kagala pa yan. Kasi nasa four thousand square meter to. Andoon. Problema matubig.
Nagdigos si Jai, swimming pool ni Jai. Kalma na, nagyan da Jai.
Eto takot. Para busog kasi pinakain ko kanina. Ano? Napier eh. So eto. Parang dito na lang tayo magtatayo na. Kainan nila. Para ito, gagawin kulungan ng ano, mga bagong panganak. Ito. Kahit ano, apat. May paliguan sila doon na hollow block pero ayaw nila maligo eh. Doon. Swimming pool nila. So ito na bakuran na ng hollow block. Paligid. Pero apat na ano pa lang kapatong. So dadagdagan pa siguro isa or dalawa. Tapos uh, wire na lang sa taas or yero para makamura muna. Pag nanganak sila, saka na lang ano, uh, magdadagdag ulit ng hollow block. So eto yung gagawin natin na kulungan. Papagawa natin sa dalawa, tatlo. Sa mga bagong panganak kasi dapat nakasegregate. Ang temporary na segregation doon nilalagay. Kapag may nanganak doon namin nilalagay. Pero kulang sa pag dalawahan. Tapos may isa pa dyan, tatlo lang. Magdadagdag ng tatlo, bali anim.
Pantay Santa Ana yung
So, ang ganda lang panoorin. Kahapon dahil walang darak ng palay, pinakain namin na pier. Yun. Gabi na nalutong gabi. At saka nyog. Nangunguha ko, may sampu ata akong biniyak. Kaninang umaga napier lang. Eh ngayon nakabili ata ng sampung sakong ano, darak. Yung lalaki yun, yun ano, yung nangangagat. Itong babae. Baboy ni Gabi. May mga lalaki dati, pinakatay. Pinamili ng pagkain nila. So ang tinira lang, yung mga babae. Yung pinakain ng konti, para makadaan lang ako muna. Kasi mamaya pa sila papakainin. Yun kasi doon kasi ang gate eh. Ngayon ibahin yun yung style. Para madaling pakainin. Hindi na kailangan pumunta dito sa loob. Itong mga to. Ang dali na lang. Parang ay itatapon mo ng pagkain sa kabila. Parang ganun din ang kainan nila doon. Pero dito natin ilalagay. Dito. Papagawa. Yung mga bagong panganak eh. Naka pinakawala <laughs> rin ang liliit. So nandito sila sa akin eh. Kasi nga may salbahe doon na lalaki. Lumalapit sila oh. Hindi kasi sila kasya na doon sa pakainan. So may pila <laughs> sila siguro pagkakain. So last year, parang ano lang sila. Tatlo, anim, siyam. Pero may mga kinatay na eh. Tapos may mga nakabenta na din. So, yan. Hindi naman mabaho. Kaso nga lang yung stagnant yung water ngayon dahil ulan ng ulan. Si Guri, si Guring at si, si ano, Egay. Kasunod kaya yun, puro baha. Baha doon dito. Pero baka magrereklamo ng mga kapitbahay. Pero pag nawala <laughs> naman na yung ulan, oh, wala na yun. Yun banda doon, mabaho. So, yun lang po. Bye-bye po.